Alam mo ba bakit kita tinawag?
Umusok pa.
Oo, magpatay pa.
Hindi, okay.
Taga saan ka?
Kasi 4 po.
Ang trabaho mo?
Wala po.
Wala kang trabaho?
Wala po.
Pero may pambili ka ng sigarilyo.
Sa ano
Alam mo ba bakit kita tinawag?
Yes!
Ano, ala, bakit?
Kailangan mo.
Ano yan, ano yan?
Bawal.
Titingin nga hawak mo. Anong brand yan?
Marlboro po.
Uy, nag-promote ka pa, Marlboro.
Umusok pa.
Oo, nagpatay pa.
Okay na.
Huwag mo itapon ha, maladagdagan yung ticket mo. Wala kang trabaho?
Wala po.
Anong kinabubuhay mo?
Tumutulong lang po sa nanay ko.
Tumutulong ka sa nanay mo? May asawa ka na?
Wala po.
Wala. Anak.
Wala rin.
Wala rin. Anong ano mo? Anong papel niyo sa buhay, sa bahay niyo?
Hindi naman ako tambay. Ano lang, nagtumutulong ako sa nanay ko.
Ah, oh, anong trabaho ng nanay mo?
Ano po, tindera. Tindahan.
Tindahan. Saan doon? Sitio?
4.
Kilala mo yung vlogger doon? Yung kabatch ko? Si Dudes TV. Hindi mo kilala yon? Paano ba yan? Alam mo ba magkano yan pag tikitan kita? Alam mo?
Wala.
Alam mo ba magkano yan pag matikitan kita ng smoking in public? Alam mo magkano? Alam mo? Alam mo magkano? Sabihin ko sa'yo, kuya.
1.5 po.
Hindi. Taas, taas pa, taas pa. Dagdagan mo ng 500.
2,000.
Oo, 2,000. Sa unang paglabag, 2,000. Sa pangalawang paglabag, 3,000. Pang-apat na paglabag, 4,000. Diba? Saan ka kukuha yan? Pag tikitan kita ngayon ng smoking, saan ka kukuha ng 2,000?
Pwede po, pag di na nagpakulong na lang.
Hindi. Hindi kasi pag tikitan kita ng smoking in public, 2,000 yun. Ngayon, after mga 5 working days, hindi mo babayaran, magkakaroon ka ng subpoena. After ng subpoena, pag hindi ka umattend sa subpoena, magkakaroon ka ng warrant of arrest. Pag magkaroon ka ng warrant of arrest, arestuhin ka ng pulis, siyempre. Pag maaresto ka, wala kang pampiyansa, wala kang pambayad sa ticket, makukulong ka doon hanggang ilang buwan. Pag hindi nasikaso ng kamag-anak mo. Gusto mo ba yon? So ano dapat ang gawin natin? Sa susunod, ano dapat ang gawin?
Huwag na ulit.
Huwag na, ano, lakasan mo kuya.
Huwag uulitin po.
Huwag na.
Huwag uulitin.
Anong ginawa mo? Huwag na mag?
Sigarilyo.
Saan?
Dinadaan.
Oo. Pwede tayo manigarilyo sa loob ng bahay natin. Basta sa ating ano, private places, ha? Hindi sa pampubliko. Okay, kaya tinawag kita. Tikitan ba kita? Hindi na. Tikitan kita? Hindi na. Lakasan mo.
Hindi na po siguro.
Hindi na, hindi na siguro.
Hindi na po.
Oo, kasi wala ka pambayad, pero may wala ka pambayad sa ticket, pero may pambili ka ng smoke sigarilyo.
Pinangangako mo ba yan, kuya?
Opo.
Pag makita kita ulit, titikitan na kita ha.
Yes!
Ito ay isang babala or warning sa'yo na huwag ka na manigarilyo sa labas, okay? Ano pangalan mo pala, kuya?
Adrian po.
Adrian Villarreal.
Villarreal.
Sige, susunod ha.
Ah.
Okay. Okay tayo ha, kuya ha. Huwag nang maulit, kuya. Kung manigarilyo ka sa loob na ng bahay, okay? Ano sasabihin mo sa akin? Sige, ha, ingat ka. Ha?